Sinong mga kamag-anak nito, ah, dalawin lang nyo tong metso na nabibiyak mga kayoyo. Ito mga kayoyo. Tingnan nyo mga kayoyo.
Abel Vlogs.
Ah, ngayon mga kayoyo, nandito tayo sa punong cemetery. Dito nilibing si Mama. Dito tayo dadaan. Oh, mayroon na ditong nabibiyak mga kayoyo. Dito nakalibing si Mama. Dito sa kabila, doon. Tingnan natin doon. Pagkatapos natin dito. Meron pang kabaong dito mga kayoyo. Ito mga kayoyo. Kita nyo mga kayoyo. Hmm. Nabibiyak ang ano? Nabibiyak. Hmm. Merong kabaong na kikita. Nabibiyak ang mitso dito. Ito mga kayoyo. Ah, kung sinong mga kamag-anak nito, ah, dalawin na nyo tong mitso na ito. Ah, nabibiyak mga kayoyo. Ito mga kayoyo. Tingnan nyo mga kayoyo. Hmm. Wala namang pangalan mga kayoyo. Hmm. Dito ni sa dito sa punong cemetery mga kayoyo. Dito ta ngayon, kung sino man kamag-anak nito, dalawin na nyo. Yan, nabibiyak. Nakita ang kabaong mga kayoyo. Nakita ang kabaong. Mayroon pang laman. Dito tayo mga kayoyo. Wala namang naglilinis sa mitso na ito. Dito ta. Hanap tayo ng ibang nabibiyak na mitso. Yan mga kayoyo, mayroon bang uh, naaagnas ng kabaong. Dito si Mama nakalibing. Masakit man isipin natin na wala na tayong ina. Tatanggapin na lang natin. Lahat tayo, dumaan tayo rito. Ay, ang sakit. Mama ko. Ito, si Mama. Tayong lahat. Pupunta tayong lahat dito. Hindi ko kaya mga kayoyo. Kahit sino naman. Hindi natin matanggap. Pero lahat tayo, pupunta tayo dyan. Wala pa si Mamang lapida. Baka sa sunod naming pagpunta dito, cemetery, mayroon na itong lapida. Kukunin na naming lapida ni Mama. Mayroon naman kaming pinagawa doon sa kabilang baryo, sa Badyan. Mayroon na kaming pinagawa.
Kukunin na lang. Ilagay naman dito. Mama, goodbye. I love you. Tanang mga ginagawa mong uh, maganda sa amin. Maraming salamat sa mama. Lahat tayo pupunta dyan. Hindi ko inasahan ganitong nangyari sa'yo, ma. Mm, mama. Sakit na maisipin. Alis na tayo. Bye-bye. Dito tayo sa kabila. Sakit na mga isipin, mga kayuyo. Hindi ko matanggap, pero tatanggapin ko na lang. Tayong lahat. Dito man tayo dadaan. Mamamatay tayong lahat. Eh, ano naman. Ang sakit. Alis na tayo dito mga kayuyo. Maghanap na tayo ng ibang cemetery. Lahat. Lahat. Masaktan tayo. Ah. Mahirap isipin na wala ng ina. Mga kayuyo, kapag mayroon tayong ina, nabubuhay pa sa mundong ito, alimahan natin. Kapag wala na sila, diyan na tayo magsisisi sa huli. Ah, mga kayuyo, maraming salamat sa inyong lahat. Sumuporta kayo sa akin. Maraming salamat sa inyong lahat. Wala kayong hunong sa pagsuporta sa aking mga content sa munting channel natin. Bye bye mga kayuyo.
Abel Vlogs.